Ay mga kamatso, nagbabalik pala ang inyong lingkod. Magluluto tayo ngayon ng tulingan na ginataan with pork. Ayan, priprituhin muna natin yung um, tulingan. At may pork po tayo. Ihalo natin yan sa ating ginataan. Ngayon, ipiprito muna natin mga kamatso. Ah, namimiss ko kayo mga kamatso. Kaya ngayon nagbabalik po tayo. Ayan, babaliktarin na natin mga kamatso. Ayan, babaliktarin na natin yung tulingan mga kamatso. Yun. Namimiss ko talaga kayo mga kamatso. Ayan, may halo tayong talong. Hiwa-hiwain natin yan at piprituhin din natin yan mga kamatso. Yun. Prituhin natin din yun. Ihalo natin yun mamaya mga kamatso. Yung talong. Ayan, malapit na maubos. Malapit nang matapos. Ayun, yan yung mga rekado natin mga kamatso. At yung gata. Yan, ihalo natin yan mga kamatso. Ayan, naiwan na natin yung talong. Ayun, inalo na natin. Piprituhin na natin yan mga kamatso, yung talong. Masarap siguro niyan. Yun. Yan, maluluto na yung iba. Ay mga kamatso, kumusta naman kayo dyan? Ayan na. Malapit na tayo matapos. Ayan, magisa na tayo mga kamatso ng ating rekado. Ayun. Yan mga kamatso, ayun, nagigisahin na natin yung pork. Yun, nagigisa na natin yung pork mga kamatso. Ayun na. Hmm, ang bango. Gisa pa lang yan mga kamatso. Napakabango na. Yun mga kamatso, ang bango, sarap. Amoy pa lang mga kamatso, malalasahan nyo na yung lasang masarap. Ayan, ilalagay na natin yung pinrito nating tulingan mga kamatso. Ayun. Lagay na natin yan isa-isa. Ayun. Ang bango mga kamatso.
Yun. Ayan na, nalagay na natin mga kamatso. Maglalagay na tayo ng Silver Swan suka. Ayan, konti lang mga kamatso. Tapos maglalagay din tayo ng Lawrence Patis. Ubos na natin to. Yun, iubos na natin mga kamatso. Yun. Lalagay tayo ng paminta, ng durog. Powder ang lalagay natin mga kamatso. Paminta dalawa. Dalawang balot. Ayun, mag-add tayo ng water. Isang baso lang mga kamatso. Tapos maglalagay tayo ng sili. Green sili. Ayun. Pakuluin na natin yung mga kamatso. Ayun. Ilalagay na natin yung talong na pinrito natin kanina mga kamatso. Yun, naamoy nyo ba mga kamatso? Ang bango niya. Sobrang sarap na mga kamatso niyan. Ayun, nalagay na natin lahat ng mga talong. Tapos, i-add na natin yung kakanggata ni Kamatsu. Ayun, ubos na natin lahat. Ayun, haluin na natin yan mga kamatsu. Napakabango na. Ayun mga kamatsu. Napakasarap. Kakainin na natin yan mga kamatsu. Let's eat na. Nakita nyo yung reaction ko dyan mga kamatsu. Yun.